Sa gilid ng bundok, sa isang maliit na baryo na tila nakatago sa mga ulap, doon nakatira si Toni. Sa edad na trenta'y dos, ang kanyang mga mata ay puno ng pagod at ang kanyang puso ay tila nababalot ng galit na hindi niya maipaliwanag. Ang baryo nila ay laging binabayo ng unos, ngunit ang paparating na bagyo, ayon sa balita, ay mas malakas kaysa sa lahat ng dumaan. Super Typhoon, sabi sa radyo na nakasabit sa dingding ng kanilang mumunting kubo. Ang hangin sa labas ay nagsisimula ng magbanta habang ang ulan ay bumubuhos na parang walang katapusan. Si Carla, ang kanyang matalik na kaibigan, ay nakatayo sa tabi ng bintana, nakatingin sa madilim na kalangitan. Sa edad na twenty-four, siya ang tagapagbigay ng liwanag sa buhay ni Toni, kahit paminsan ay nauubos din ang kanyang lakas. "Toni, kailangan nating maghanda. Hindi biro ang bagyong ito," sabi ni Carla, habang pinupunasan ang basang sahig na tinagusan ng ulan mula sa bubong. "Handa? Paano? Wala na nga tayong sapat na pagkain para sa mga bata sa baryo. Wala na tayong maibigay kundi ang mga basag na pangako." Sagot ni Toni, ang kanyang boses ay puno ng frustrasyon. Ang kanyang mga kamay ay nakasandal sa mesa, nanginginig sa galit at kawalan ng pag-asa. Ang baryo nila ay umaasa sa pagtatanim ng gulay sa gilid ng bundok. Ngunit ilang linggo na ang nakalipas, isang malakas na ulan ang nagdulot ng landslide at nawala ang malaking bahagi ng kanilang lupang taniman. Ang mga magsasaka, kabilang si Toni, ay nawalan ng kabuhayan. Ang mga bata sa baryo ay nagugutom at ang mga matatanda ay unti-unting nawawalan ng lakas. Ngayon, isang bagong bagyo ang paparating at tila walang katapusan ang kanilang pagdurusa. Sa labas, ang hangin ay lalong lumalakas. Ang mga dahon ng saging ay nagkakalas at ang tunog ng pagkulog ay parang bumabalot sa buong baryo. Ang amoy ng basang lupa ay kumakalat habang ang malamig na hangin ay pumapasok sa bawat siwang ng kanilang kubo. Sa bawat tunog ng pag-ulan, nararamdaman ni Toni ang bigat ng responsibilidad. Siya ang laging inaasahan ng baryo, ang leader, ang fighter. Ngunit sa kabila ng kanyang lakas, siya rin ay tao. May takot, may pagdududa. "Toni, hindi mo kailangang gawin ito mag-isa," sabi ni Carla. Ang kanyang boses ay mahinahon ngunit puno ng determinasyon. "Narito ako, narito ang buong baryo. Kailangan nating magtulungan."
Ngunit sa halip na magbigay ng lakas, ang mga salita ni Carla ay tila isang hamon kay Toni. Tulong? Ano ang magagawa ng tulong kung wala tayong sapat na resources? Hindi mo naiintindihan, Carla. Ako ang inaasahan nila. Ako ang dapat magbigay ng sagot. Ang tensyon sa pagitan nila ay lumalim. Si Carla ay lumapit, ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Toni, hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng problema. Ang kailangan mo lang ay tanggapin na hindi mo kayang mag-isa. Ngunit si Toni ay umiling, ang kanyang mukha ay puno ng galit. Carla, kung hindi ko gagawin, sino ang gagawa? Sino ang magtatayo ng baryo na ito? Sino ang magbibigay ng pag-asa sa kanila? Sa labas ng kanilang kubo, ang ulan ay lalong bumibigat. Ang tunog ng mga patak sa bubong ay parang musika ng desperasyon. Ang madilim na kalangitan ay tila isang salamin ng damdamin ni Toni. Magulo, puno ng takot, at walang direksyon. Ang amoy ng basang kahoy at putik ay pumuno sa paligid habang ang malamig na hangin ay bumalot sa kanilang mga katawan. Sa gitna ng kaguluhan, biglang dumating ang isa sa mga matatandang magsasaka sa baryo, si Mang Isko. Siya ang pinakamatanda sa lahat, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng karunungan. Toni, Carla, mag-usap tayo, sabi niya. Ang kanyang boses ay malalim ngunit puno ng kahinahunan. Ang dalawang magkaibigan ay tumingin kay Mang Isko, tila naghahanap ng sagot sa kanilang mga tanong. Ang matanda ay umupo sa isang lumang bangko habang ang tunog ng bagyo ay nagpatuloy sa likuran. Alam ko ang nararamdaman mo, Toni. Alam ko ang bigat na nasa balikat mo. Pero tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pagiging mag-isa. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap ng tulong ng iba, sa pagkakaisa, sa pananampalataya. Ang mga salita ni Mang Isko ay tumagos sa puso ni Toni, ngunit hindi pa siya handang tanggapin ang kanyang takot. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, at ang kanyang mga kamay ay tumigas. Paano, Mang Isko? Paano ko matatanggap ang tulong kung sa tingin ko ay wala ng pag-asa? Ang matanda ay ngumiti. Ang kanyang mga mata ay puno ng misteryo. Toni, ang pag-asa ay hindi nakikita sa liwanag. Ang pag-asa ay natutuklasan sa gitna ng kadiliman. Ang mga salitang iyon ay nag-iwan ng tanong sa isipan ni Toni. Sa labas, ang bagyo ay nagpatuloy, ngunit sa loob ng kubo isang bagong labanan ang nagsimula. Ang labanan sa pagitan ng takot at pag-asa.
Sa gilid ng bundok, ang maliit na baryo ng San Isidro ay tila isang larawan ng kawalan. Madilim ang kalangitan at ang ulan ay patuloy na bumubuhos walang awa. Ang lupa ay basang-basa, halos hindi na makilala ang mga dating landas dahil sa putik. Ang mga bahay, dati tahimik na mga kanlungan, ngayon ay wasak. Ang iba'y wala ng bubong, ang ilan ay natabunan ng lupa. Ang tunog ng martilyo, halinhinan sa iyak ng mga tao, ay nagiging musika ng trahedya. Si Toni, isang babae na kilala sa baryo bilang matapang at palaban, ay nakatayo sa gitna ng sirang plaza. Ang kanyang mga kamay ay magaspang na sa pagtulong magligtas ng mga natabunan ng landslide, ngunit ang kanyang puso ay mas mabigat pa sa basang lupa. Sa edad na tatlumput dalawa, marami na siyang pinagdaanan, mga bagyo, sunog at pagkamatay ng kanyang mga magulang. Ngunit ang trahedyang ito, ang pagkawala ng halos lahat ng pag-aari ng baryo ay tila mas matindi. Pakiramdam niya, hindi niya kayang akuin ang bigat ng responsibilidad na inaasahan sa kanya. Sa likod niya, si Carla, ang kanyang kaibigan mula pa nung bata sila, ay tahimik na nakatayo. Sa edad na dalawamput walo, si Carla ang laging nagiging sandalan ni Toni. Ngunit ngayon ang mukha ni Carla ay puno ng pag-aalala. "Toni," wika niya, ang tinig niya'y halos hindi marinig sa ingay ng ulan. "Hindi mo kailangang mag-isa. Hindi mo kailangang maging malakas para sa lahat." Napalingon si Toni, ang mga mata niya'y puno ng galit at pagod. "Kung hindi ako, sino pa? Carla, ang lahat ng tao dito umaasa sa akin. Wala nang iba." "Pero hindi mo sila matutulungan kung ikaw mismo ay bibigay," sagot ni Carla, ang kanyang boses ay nanginginig. "Hindi ba't mas maganda kung lahat tayo magtutulungan? Hindi mo kailangang akuin ang lahat ng bigat." Ngunit hindi nakinig si Toni. Tumalikod siya, muling isinubsob ang sarili sa trabaho. Ang galit at takot na nararamdaman niya ay tila bumalot sa kanya, at kahit ang mga salita ni Carla ay hindi makalusot. Kinagabihan, habang naglalakad si Toni sa madilim na daan pauwi sa pansamantala niyang tirahan, nakasalubong niya ang isang matandang magsasaka. Ang lalaki ay nakaupo sa ilalim ng isang sirang kubo, tila walang pakialam sa ulan na dumadaloy sa kanyang balikat. Sa kabila ng kanyang edad, ang mga mata nito ay may kakaibang ningning, isang uri ng katahimikan na tila kayang pawiin ang unos. "Magandang gabi," bati ng matanda, ang tinig niya'y malalim ngunit banayad. "Mukhang mabigat ang dinadala mo."
Hindi umimik si Toni, ngunit ang matanday nagpatuloy. Alam mo, iha, ang bagyo ay hindi kailanman nananatili. Ang ulan gaano man kalakas ay titigil din. Ngunit ang lakas ng loob, ang pananampalataya, yan ang tunay na sandigan sa gitna ng kadiliman. Napatingin si Toni sa matanda, ang kanyang puso'y bahagyang gumaan sa mga salitang iyon. Paano mo magagawa iyon? Paano mo mapanatili ang pananampalataya sa ganitong sitwasyon? Ngumiti ang matanda, ang ngiti tila puno ng karunungan. Hindi ako mag-isa, iha. Sa bawat unos may mga kamay na handang tumulong. Ang tanong lang, tatanggapin mo ba ang tulong nila? Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ni Toni ang kirot ng kanyang sariling takot. Hindi niya alam kung paano, ngunit ang mga salita ng matanda ay tumagos sa kanya. Hindi siya nagtanong pa, tumango lamang bago tuluyang naglakad papalayo. Sa baryo, si Carla ay nakaupo sa gilid ng isang sirang bahay, hawak ang isang lampara. Ang kanyang mga mata ay nakadapo sa madilim na kalangitan, tila naghihintay ng liwanag. Ngunit ang liwanag ay hindi dumating, hindi pa. Ang langit ay madilim na tila isang itim na telang walang hanggan. Ang hangin ay malamig, nagpapasayaw sa mga dahon ng puno na tila umiiyak sa parating na unos. Sa baryo ng San Gabriel, ang mga tao'y nagkakagulo, nagpapalipat-lipat ng gamit, nagtatakip ng bubong, at nagdarasal na sana'y hindi sila lubos na masalanta ng bagyong paparating. Si Toni, isang babae na kilala sa baryo bilang matapang, ay nakatayo sa gitna ng kanilang maliit na plaza. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala habang pinapanood ang kanyang mga kapitbahay na nagmamadaling maghanda. Sa kabila ng kanyang lakas, may isang bagay sa loob niya na bumibigat, isang takot na hindi niya maipaliwanag. Sa bawat hampas ng hangin, nararamdaman niya ang bigat ng responsibilidad na tila sinasalakay ang kanyang dibdib. Lumapit si Carla, ang matalik niyang kaibigan, hawak ang isang flashlight at nakasuot ng makapal na jacket. Toni, kailangan nating kumilos. Hindi sapat na maghintay lang tayo. Kailangan nating magplano para sa mga bata, para sa mga matatanda. Hindi pwedeng ganito lang. Hindi sumagot si Toni. Tumingin siya sa malayo, sa direksyon ng bundok kung saan nagmumula ang mga ulap na tila nagbabanta. Hindi ko alam, Carla, pakiramdam ko, kahit anong gawin natin, wala rin namang mangyayari. Lagi na lang ganito. Laging may bagyo, laging may trahedya. Napatigil si Carla. Ang mga mata niya'y puno ng pagkabigla. Toni, hindi ikaw ito. Ikaw ang palaging nagbibigay lakas sa amin. Ikaw ang nagsasabi sa amin na kaya nating harapin kahit ano. Ano ba ang nangyayari sa'yo?
Ang tanong ni Carla ay tumama sa puso ni Toni, ngunit hindi niya ito kayang sagutin. Hindi niya kayang aminin na sa kabila ng kanyang tapang ay may bahagi sa kanya na wasak, isang bahagi na nawalan na ng pag-asa. Sa halip, tumalikod siya kay Carla at naglakad papunta sa gilid ng baryo, kung saan naroon ang mga sirang bahay ng mga magsasaka. Gusto niyang mapag-isa kahit sandali lang. Sa kanyang paglalakad, natagpuan niya si Mang Isko, isang matandang magsasaka na nakaupo sa ilalim ng isang punong mangga. Ang kanyang mukha ay puno ng linya ng edad, ngunit ang kanyang mga mata ay maliwanag, parang may sariling liwanag sa gitna ng kadiliman. Toni, bakit ka nandito? Hindi ba dapat nasa plaza ka, tumutulong sa iba? Napayuko si Toni. Mang Isko, eh, hindi ko alam kung paano. Pakiramdam ko, wala akong magagawa para sa kanila. Ang hirap, parang paulit-ulit na lang ang lahat. Bagyo, pagkasira, pag-iyak. Ano pa ba ang silbi ng pagtayo kung alam mong babagsak ka rin? Ngumiti si Mang Isko, isang ngiti na puno ng pagmamalasakit. Alam mo, Toni, ang buhay ay parang pagtatanim. Hindi laging maganda ang panahon. Minsan may tag-ulan, may tag-init, may peste. Pero kahit anong mangyari, hindi ka pwedeng sumuko. Dahil ang lupa, kahit gaano pa kahirap, ay palaging may kakayahan na bumangon. Kailangan mo lang maniwala. Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ni Toni. Hindi niya alam kung bakit, ngunit may kung anong liwanag ang bumalot sa kanya. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Tumayo siya, tumingin kay Mang Isko, at ngumiti ng bahagya. Salamat, Mang Isko. Siguro kailangan ko lang talagang magtiwala. Sa pagbabalik ni Toni sa plaza, nakita niyang si Carla ay abala sa pag-aayos ng mga gamit ng mga bata. Lumapit siya at hinawakan ang balikat ng kaibigan. Carla, tama ka? Kailangan nating kumilos. Hindi tayo pwedeng maghintay na lang. Simulan na natin ang pag-aayos. Napatigil si Carla, tumingin kay Toni at ngumiti ng may pag-asa. Yan ang Toni na kilala ko. Ngunit bago pa man sila makapagsimula, isang malakas na pag-ulan ang biglang bumagsak, sinamahan ng nakakakilabot na tunog ng kulog. Ang mga tao sa plaza ay nagtakbuhan papunta sa mga silungan, ngunit si Toni at Carla ay nanatili sa gitna ng ulan, magkahawak kamay. Sa bawat patak ng tubig, naramdaman nila ang lakas na unti-unting bumabalik. Ang bagyo ay paparating, ngunit ang baryo ay hindi natakot. Sa gilid ng bundok, sa isang baryong tila binalot ng kadiliman, nagbabanta ang paparating na bagyo. Ang langit ay madilim. Nagbabanta ang malalaking ulap na tila gustong lunurin ang maliit na komunidad sa ilalim. Ang hangin ay malamig at basang-basa ang lupa habang ang bawat tao'y nagkukumahog na maghanda para sa paparating na unos.
Sa gitna ng kaguluhan, si Toni ay nakatayo sa harap ng kanilang bahay na yari sa kahoy. Ang kanyang mga kamay ay nakasandal sa magaspang na dingding. Ang kanyang mukha ay puno ng galit, takot at kawalan ng direksyon. Si Carla, ang kanyang matagal ng kaibigan at kasamahan sa buhay, ay lumapit sa kanya. Sa kabila ng ulan na unti-unting bumubuhos, ang kanyang boses ay mahinahon ngunit puno ng alalahanin. "Toni, kailangan nating magtulungan. Hindi natin kaya ito ng mag-isa," sabi niya. Hawak ang basang balikat ng lalaki. "Carla, hindi mo naiintindihan," sagot ni Toni. Ang kanyang boses ay mabigat at puno ng hinanakit. Lahat ng pinaghirapan natin, lahat ng pinagpaguran, mawawala na lang ng ganito. Ano ang silbi ng pagtitiis kung wala rin namang patutunguhan? Ang tunog ng pagkulog ay biglang nagpalakas ng tensyon. Ang mga tao sa baryo ay nag-iiyakan. Ang ilan ay pilit na inililigtas ang kanilang mga gamit mula sa umaagos na tubig. Ang amoy ng basang kahoy at putik ay umalingasaw, habang ang malamig na hangin ay tila tumatagos sa balat. "Toni, hindi pa huli ang lahat," sagot ni Carla. Ang kanyang boses ay nanginginig ngunit matatag. "Hindi tayo nag-iisa. Narito ang buong baryo. Kailangan ka nila, kailangan natin ang isa't isa." Ngunit sa halip na makinig, umiwas si Toni. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kawalan, sa mga sirang bahay na unti-unting nilalamon ng ulan. Ang galit at takot ay humahalo sa kanyang dibdib. Tila hindi niya alam kung saan magsisimula. Sa loob ng ilang taon, siya ang naging haligi ng baryo, ang taong inaasahan ng lahat. Ngunit sa harap ng ganitong kalamidad, ramdam niya ang bigat ng responsibilidad na tila hindi niya kayang buhatin. Sa gitna ng kanyang pag-iisa, isang matandang magsasaka ang lumapit sa kanya. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, ang kanyang mukha ay puno ng linya ng panahon, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng karunungan. "Toni, huwag kang matakot," sabi ng matanda. Ang kanyang boses ay malalim ngunit mahinahon. "Ang lakas ng loob ay hindi nangangahulugang kailangan mong gawin ang lahat mag-isa. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap ng tulong ng iba." Pumikit si Toni, ang malamig na hangin ay tumama sa kanyang mukha. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang ang bigat ng kanyang dibdib ay unti-unting gumagaan. Ngunit sa kabila ng payo ng matanda, ang takot ay nananatili pa rin. Paano niya haharapin ang baryo? Paano niya sasabihing hindi niya kayang mag-isa?
Samantala, si Carla ay nakatayo sa di kalayuan, tahimik na pinapanood si Toni. Ang kanyang puso ay puno ng alalahanin para sa kaibigan, ngunit ramdam din niya ang sariling takot. Paano kung hindi magtagumpay ang kanilang baryo? Paano kung tuluyang mawala ang lahat? Ang tunog ng martilyo ay unti-unting narinig sa paligid. Ang ilang tao sa baryo ay nagsimula ng magtulungan upang muling itayo ang kanilang mga tahanan. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, ngunit ang bawat hampas ng martilyo ay tila isang paalala na may pag-asa pa. Sa hatinggabi, ang baryo ay naging larawan ng pagtitiis at pagkakaisa, ngunit ang puso ni Toni ay nananatiling puno ng tanong. Ang mga mata niya ay muling tumingin sa matanda na tila may lihim na nakatago sa likod ng kanyang mga salita. Sino siya? Bakit tila kilala niya si Toni nang higit pa sa inaakala? Sa gilid ng bundok, sa isang baryong ang pangalan ay Halangin. Ang madilim na ulap ay nagbabadya ng paparating na unos. Ang ulan ay nagsimula ng bumagsak, maliliit na patak na unti-unting bumibigat, hanggang sa ang mga putik sa lupa ay parang dumadaloy na ilog. Sa gitna ng kadiliman, si Toni, isang babaeng puno ng galit at pagod, ay nakatitig sa labas ng kanilang sirang bintana. Sa bawat pagkulog, ang kanyang puso'y tila sumasabay sa dagundong, malakas, mabigat at puno ng takot. "Hindi na natin kaya ito, Carla," wika niya sa kanyang nakababatang kapatid na nakaupo sa gilid, yakap-yakap ang lumang kumot na basang-basa na. Si Carla, bagamat nanginginig, ay pilit nang ngumiti. "Kaya natin, ate. Kailangan nating kayanin." Minsan nakakapagod din ang mga salita ni Carla. Lagi itong positibo, kahit pa ang paligid nila'y halos maglaho na sa bagsik ng panahon. Ang kanilang baryo ay binagyo na ng ilang beses sa nakaraang taon, ngunit tila itong pinakahuli ang tumapos sa lahat. Ang mga bahay, taniman at kahit ang maliit na tindahan nila ay hindi na maipagsasalba. Ang mga kapitbahay nila ay nag-iiyakan. Ang ilan ay nagtatangkang iligtas ang mga natitirang gamit mula sa rumaragasang tubig. Ngunit si Toni, sa kabila ng pagiging matapang, ay hindi na alam kung saan magsisimula. "Hindi mo ba naiintindihan, Carla? Wala na tayong magagawa. Wala na tayong maibabalik." Sigaw niya, ang boses ay tila sumabay sa tunog ng pagputok ng kidlat. Tumayo si Carla, ang mga matay namumula, ngunit puno ng determinasyon.
Hindi mo kailangan gawin itong mag-isa, ate. Hindi mo kailangan pasanin ang lahat. Ngunit para kay Toni, ang pagiging panganay ay tila sumpa. Simula't sapul, siya ang inaasahan, ang haligi ng pamilya, ang tagapagligtas. Ang bigat ng responsibilidad ay tila isang tanikala na hindi niya matanggal kahit pa ang sariling lakas niya'y paubos na. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanila. Basang-basa ang kanyang suot, ang mukha ay puno ng putik, ngunit ang kanyang mga mata ay may kakaibang liwanag. "Toni, Carla," wika niya, ang lakas ng tao ay hindi nasusukat sa kaniyang kakayahang mag-isa. Ang tunay na lakas ay nasa pagtutulungan. Hindi nila kilala ang matanda, ngunit ang kanyang tinig ay tila bumalot sa kanila ng init sa gitna ng lamig ng ulan. "Halika, sumama kayo sa akin. May mga tao sa baryo na naghihintay na magtulungan. Hindi pa huli ang lahat." Nag-aalinlangan si Toni, ngunit ang kamay ni Carla ay mahigpit na hinawakan ang kanya. "Ate, subukan natin para sa kanila, para sa atin." Sa kabila ng kanyang takot, sumunod si Toni. Sa bawat hakbang sa putikan, nararamdaman niya ang malamig na hangin na dumadampi sa kanyang basang balat. Ang mga kapitbahay nila ay nagtipon-tipon, nagtatayo ng mga pansamantalang tirahan, nag-aayos ng mga sirang bubong at nagbabahaginan ng pagkain. Sa kabila ng trahedya, may buhay, may pag-asa. Habang tumutulong si Toni sa pag-aayos ng bahay ng isang kapitbahay, napansin niya ang matandang lalaki na tahimik na nakatingin sa kanya. Lumapit siya at sa hindi maipaliwanag na dahilan, naramdaman niya ang koneksyon sa matanda. "Sino kayo?" Tanong niya. Ang matanda'y ngumiti, ang ngiti puno ng lungkot at saya. "Ako'y si Mang Isko. Matagal na akong nawala sa baryo, ngunit palaging nasa puso ko ang lugar na ito. At ikaw, Toni, ikaw ang dahilan kung bakit ako bumalik." Ang mga salitang iyon ay tila isang misteryo, isang hiwaga na hindi niya maunawaan. Ngunit bago pa man siya makapagtanong, ang matanda ay tumalikod at naglakad palayo. Iniwan siyang nakatayo, nag-iisip at tila may bagong tanong sa puso.